So magandang araw mga idol. So ngayong araw tayo magpapalit ng uh, gear oil sa alaga nating Aerox. So ang capacity ng gear oil ng ano Aerox is one hundred cubic centimeter or one hundred milliliters. Ayan. Sa engine naman ay nine hundred milliliters. So ang gamit nating motor ay isang Aerox na W G P edition or sixtieth anniversary. So nabili ko to noong ano, year twenty twenty-one. Yan, World G P sixtieth anniversary. Ang gamit kong gear oil ay ano, uh, Castrol. So matagal ko nang gamit ang Castrol na gear oil, Castrol na engine oil. Kailangan natin ay isang syringe na fifty c c at lalagyan ng uh, ano, gear oil. So ayan, pangsukat natin. Ang laman ng gear oil natin na nabili is one hundred twenty milliliters. Yung ano, gear, uh, gear capacity ng ano, Aerox is one hundred milliliters. So kailangan tayo na mag magbawas na ano ng twenty milliliters gamit yung uh, syringe. Ngayon, kailangan nating uh, linisin muna yung uh, sa bolt area para ano, matanggal yung mga buhangin, uh, mga dumi. Kasi uh, pwedeng makasira ng ano, mga gears pag may mga ano, mga buhangin o maliit na uh, uh, bato. Ang gamit kong ano, uh, socket is tong Y-tool. So may twelve, ten at fourteen siya. So ang size ng bolt is uh, twelve millimeters o twelve millimeter. So ayan. Sa engine naman same din, twelve millimeter din. So ang pag ano, pagpaluwag counterclockwise, counter, so pabaliktad sa orasan. Clockwise naman pag pahigpit, so counterclockwise tayo, dahan-dahan yan. Pwede din natin ano, itagilid para mas mabilis yung ano, pag-drain.
Okay na, uh, drain na siya. Ayan. So linisan muna natin bago ilagay yung ano, bolt. Mas maganda kung may ano, may blower para tanggal talaga yung ano, mga uh, buhangin o mga maliit na bato. Lagay na natin sa ano, sa clockwise na pahigpit. Yan, huwag tayong gumamit ng ano, ng uh, impact kasi pwedeng ano, masira yung thread or malus thread. Uh, papa-machine shop na naman natin or magre-resize ng bolt. Yan, hand tight lang tayo, hindi pwedeng uh, masyadong mahigpit, uh, baka malus thread. Hindi din pwedeng masyadong maluwag, uh, baka madrain yung ano, oil. Kailangan natin linisan dito sa ilalim kasi pag nakadalawang ano, gamitan yung motor, pwede natin i-check ulit kasi kung may tulo, uh, pwedeng madrain yung ano, yung oil natin. Uh, magka-cause ng uh, pagkasira ng mga gears. Ngayon, kailangan na natin magbawas ng oil sa nabili natin. Yung nabili natin is one hundred twenty milliliters. So, kailangan tayo magpalit ng, uh, magbawas ng uh, twenty milliliters. Ayan. Ito ang gamit ko, yung ano, malaking syringe para ano, mas madali mong masukat. Mas madali mo din ma-aspirate yung uh, twenty milliliters. Kailangan lang natin na bawasan niya, lakayan yung ano, butas. Gawin natin ano, nineteen milliliters lang yung babawasan. At yung one milliliter pwedeng matira sa, sa tube. Masyadong mahigpit yung ano, yung ano, oil cap. Kaya kailangan gamitan na ano, ng tela at plies. Ayan, pwede natin ilagay yung oil na sinukat natin, one hundred milliliters. Ayan, lagay natin lahat. So, pwede natin iwan para mag-drain, uh, pababa yung oil. So, clockwise yung paglagay. Hindi masyadong mahigpit kasi may rubber seal naman to o yung o-ring.
So pag nakailang tak-, uh, nakadalawang takbo, pwede natin i-check sa ilalim kung may oil or may tulo, or sa semento kung may makita tayong tulo ng oil. So yun yung delikado, pwedeng uh, madrain yung oil at masira yung mga gears. So ayan mga idol, tapos na ano, pag-change natin ng gear oil. Huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel at abangan mga susunod na uh, basic maintenance natin sa ating mga alagang motor. Salamat!